Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Barangay.
Mga ah, cancer patient na terminal na, na mamamatay na at ah, siyempre masakit po yun, di ba? Magkaroon sana sila ng palliative care and hospice care para naman hindi na nila ma- maramdaman yung sakit habang nag-aantay na lang sila ng patay nila.
Makikita niyo po yan sa budget namin next year. Ilalagay ko sa twenty twenty-six yung palliative care para specific talaga.
Ay, thank you po.
At uh, totoo naman yan.
Sana ngayon na lang po, huwag na tayo mag-antay ng isang taon na naman. Ano po?
Hindi, pero may serbisyo na kaming palliative care. Meron kaming mga hospice care. Ito ay pinatatakbo ng aming mga family and community medicine. Ang palliative care or end-of-life care, part of the training ng isang family and community medicine doctor.
Ah, thank, oh, thank you, uh, Mister Secretary. President Manny, nadinig ko na libre na daw lahat yung dialysis, no?
Yes po.
Kaya ako tinanong sa iyo para ma-on the record, para yung mga directors ng mga hospitals ay alam na nila na libre na yung gamot na Epotin and dialyzer.
Ang H D package is universal for our members diagnosed with chronic kidney disease stage five, needing hemodialysis. Pero ma'am, uh, I hope you don't mind, I'll just correct you there kasi yung drugs and meds that are included are epoetin, epotin, uh, iron sucrose, and heparin.
Epotin, yes. And dialyzer.
So actually, yun ang mga kasama po.
Eh, yung dialyzer, yung parang equipment na inaano.
Ay, it's also included, ma'am. Hindi, hindi lang nakalagay dito, pero kasi kasama rin, ma'am.
Ah, okay. Okay.
And, and then sa...
So, so pwede
Oh, sorry, ma'am. Sorry, ma'am. I'll just finish.
pwede bang ano, mag-ano tayo sa mga hospitals na libre na lahat?
Yes po. Yes po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!